Kita-kita na lang.
Kita-kita na lang tayo!
Kaya ito lang tayo sa Boracay, ha?
Kita-kita sa mata.
Mamaya natin, pumunta ka na, sampung piso na naman pera mo, ha?
Pabauna mo sila ng hangin sa Baguio.
Pag nag-aaral mo na Boracay. Pabakasyon muna ako.
Pag nag-aaral mo.
Pag nag-aaral daw siya, wala bakasyon.
Siyempre, may pera eh.
Bakit nag-aaral ako, wala akong
Kami nung nag-aaral ka, paano ko makakaalis?
Gagong mo ko na nun.
Hindi na agad yung bakasyon.
Kaya, magbabakasyon nga.
Hindi pa nga siya nag-aaral. Bakit ka agad, eh, no?
Nag-aaral siya, magbabakasyon nga siya. Bakit ba?
Salta ka ba? Parang parang paduhan na gagawin.
Uy, niloloko ko. Giselle.
Siyempre, no? Ano, no?
Kailan ma-pa-enroll tayo? Baka ma-pa-enroll ka.
Ano, ano, papainom na ako.
Parang dami.
Sabay-sabay tayo pag ano ha.
Gusto ko saan talaga eh.
Be, ano mo yung ano ko ha? Ikaw mag-asikaso ano ko.
Ano? Alin?
Samahan kita.
Alin?
Ha?
Alin?
Ikaw paano mag-ship ako eh.
Yun.
Oo. Mag-shift din naman ako eh.
Hindi ko mag-ship.
Tayo. Oo.
Ship na rin.
<laughs>
Mag-ship ka.
Tama, mag-ano ka, airplane.
Ang sarap doon pag ano, pag mga intrams, mga
Lahat, ako naman sa pag-aaral. Mamaya na, traveler! <laughs>
Tangin na yung tama na ba na sa atin? Kakaiba. Tamang kwentong ewan ng puki ng ina niya.
Siguro nilagyan nyo ng ano yun, no?
Tanga, mag-isip kayo, gagong. Ma mamaya matuloy na kayo.
Yan yung epekto ng tetano eh.
<laughs>
Epekto sa lalamunan. Sarap ng lalamunan ko.
Ano pa
Sarap
Ang ganda mo,
bang
naman tayo
tamang
lugar hindi nyo
pera.
dito.
nasabi?
Mukhang gago yan eh.
Ano pa ba mga lugar hindi nyo nasabi?
Isipin mo lang, tignan mo nga nakikipagkwentuhan ako dito. Kala mo, dami natin pera, di ba?
Ano, hagdan-hagdan pala yan.
Huwag mo isipin kasi wala eh.
Oo, doon.
Si Jenny! Baguio tayo!
Ganun ka.
Subic! Subic!
Hagdan-hagdan, hagdan-hagdan pala yan.
Doon ako.
Pagulog-gulog ko hagdan. Kala mo gano'n na pag hagdan.
Kaya ito na, Chino ko.
Pag nakabili ko ng aeroplano.
Ano yun? Huwag mo ka ganun, may may meron maging tupay.
Di kasi naman kayo nakagulat eh. Two five.
Pabili ka na ng kotse. Di ba binibila ka ng kotse ng ate mo?
Nag-aaral daw.
Kotse na.
Oo. Ay, usapang kotse!
Yay!
Hoy, hoy! Lagi tayo kami! Oo, punta tayo ano, Baguio!
Pag nag-aral siya, magbabakasyon siya at magkakakasyon.
Usapang kotse.
Pumunta sa Boracay.
Paano yun, may anak na si ate ko yung mabibilang ka pa kaya.
Pag nakatapos ako, bili ko.
Wala na, hindi ka ng baby boy niya.
Uy, wala na.
Eh.
Bibili na lang ako.
Nagkalaspagan na. Nagkalaspagan na ng, ng boses. Wala pa na mapupuntahan.
Dito, dito.
Ang ina niya, no? Ang dami na natin ang puntahan, pero ta...
Baka naman sa ano lang, dito, sa mata, complex, ay sa complex.
Uy, mag, magkano nga? Di ba sabi niya unang waterfall sa My High daw?
May ay nga, ako ako na
Kaya nga, paano nga ang papun? Paano nga ang commute?
Pansamantala, sa Villa Ocampo na lang muna.
Hindi,
Mag-ano, mag-aarkila tayo ng...
magkano pag nag-arkila na ako?
Pagsamantalan mo na wala.
Sa pupunta, sa pupunta? May hay.
My High daw.
Sino kasama ko ito,
Hindi, tayo tayo lang.
O kaya doon na lang natin sila ayain na yung swimming. Total, wala rin naman entrance, magkano lang.
Mahirap kasi may mga batang kasama. Sila
Oo
Mas ano,
ano,
nga eh.
mas, mas, oh,
kaya mas maganda.
Oo, mas safe kasi pag
mapapagok at magbabagok sila.